Wow.
Yon mga idol, mga Panoli friends, magandang araw, magandang umaga. Ang oras ngayon alas 8:41 mga idol. Magandang buhay sa atin lahat mga Panoli friends.
Wow.
So, exact location natin. Yan, nakapaghatid ako ng pasero dito mga idol. Pambira buhay yan, oh, si Kuya. Mabigat, mabigat ano? Paikutin mo na lang, ganun. Yan. Nakakuha ko doon sa labas. Ako'y namamasada doon sa labas ng Barangay Calantipayan sa may highway.
Bababa mo na lang yan dyan.
So may isasakay na tangke. Akala ko naman papunta doon sa unahan. Yung pala papasok dito sa itong kalsada ng Calantipayan doon sa highway. Papasok dito sa may papuntang dagat. So nandito na ako ngayon mga idol. Ngayon lang ako nakarating dito mga Panoli friends. So lagi akong dumadaan dyan sa highway pero nung una nakapasok ako dito hanggang doon lang sa may labasan. Pero ngayon mga idol, napakaganda na pala dito mga Panoli friends. So yan, update tayo. Barangay Calantipayan mga Panoli friends. So ito. Yan oh, ganda na pala. Abot na pala ang kalsada hanggang dito. Yan. <laughs> Pambira mo. Yan, shout out sa kanila mga idol. So papakita ko lang sa inyo yung lugar. At yun. Yung sakay ko ay tangki, mahabang tangki na yun. So ibabalik ko din doon sa labas. Yan, nagpati dito. At napag-alaman ko, yung palang sakay kong yan ay mga taga Barangay Santa Jacobi mga idol. So ayun, silipin natin mga idol. Yan oh. Ito yung tricycle natin. Yan, shout out kila boss. Mga taga rito yan at yan, may kinukuha yung lambat nila. Alright, papasilip ko mga idol oh. Pambirang buhay, napakaganda pala dito. So, let's go mga idol. So, ibayin yung vlog ko at sisilipin natin yung mga lugar-lugar dito. Ibaba ko lang yung ating cellphone. Alright, let's yun mga idol. Nandito pa rin ako, hindi ako umalis. So ito mga idol oh. Simula doon sa highway na yun, yun, may tricycle pa pumapasok. Bihira kasi pumapasok na tricycle dito. Kasi ito ay Barangay Calantipayan. So ito, doon tayo nang galing sa bundok na yun, oh, doon. Nandun yung pinakang highway mga idol. Yung bundok na yan. So ayun, ay katulad ko rin ito. Alright, ayun, pinasan na ni Kuya. Alright, yan. Sakay mo na. <laughs> Shout out. Yan. Yan. Ganun din. Wala nang karga ito. Wala nang laman, ano. Ayan. Alright, yan. Sige, at yun pala, oh. Ito pala yung mga taga Barangay Santa Jacobi, mga idol. Ayun. Sinakay nila sa bangka. Ayun, ayun. Oh. Ganda pala naman dito. Pambihirang buhay. Oh, yun. Sige, karga mo na. At tayo ay naka-vlog. Ah, pambihirang buhay. Napakaganda pala dito. Kaya lang, ito malalim. Eh, kasi ito ilog. Ah, mahirap mag-swimming dito. Baka kay malunod, malalim yan. Biglang lalim yan. Ano boss, ano?
Biglang lalim yan. Ay, ang problema dito, mahirap nga dito mag-swimming. Pero may mga, ano ito, floating cottage. Ah, ganda pala oh, yan, parang floating cottage oh, pero napakawari kay bangka yan. O mga namamalakaya. Oh. Ayun, ang dala niya kuya sa Santa Jacobi pa? O, Barangay Santa Jacobi, ang layo nun. Tawid dagat yun mga idol. Dito ang daan ninyo, dito ang palabas. Ah, ito ang palabas ng dagat. Ito, papasok sana ito. Saan ang punta niyo? Ay, ano yung papuntang Lopez? Ah, ito pala yung papuntang Lopez. Pagka papasok ka dyan. Ay, parang si Kapitan ito ah. Alright, yun. Ito pala papuntang labas, mga idol. May floating cottage pa dun, oh. Oh, yan, mga idol, ito yung ilog ng Barangay Calantipayan. Pambihirang buhay. Ayun. Alright. <laughs> Ah, grabe, ganda pala dito, oh. Oh. Yan. Papasilip ko. Yun. Yun natin sa kayo. May tayo, boss. Magbablog muna ako dito. Ah, maganda rito, oh. May tambayan pala dito, oh. Alright, yan, oh. Ito, ganda pala ng tambayan dito, oh. Oh. Oh, mayroon pala dito rest house, mga idol, oh. Waiting shade. May upuan, oh. Pwede kayo magbanding-banding dito. Ito lang yung lugar, mga idol. Alright. Napakaganda pala naman dito. Oh. Samentado, oh. May barandilya, oh. Pambihirang buhay. Yun, sumakay na yung pasahero ko. Mamaya tayo magbablog muna. Alright. Yan, shout out sa Sangguniang Barangay ng Barangay Calantipayan. Sa pangunguna ng bagong kapitan dito. Pambihirang buhay. Ayun. Ay, ikaw lang aalis. Hindi mo na antayin ito. Yan, umalis na yung si kuya, oh. Kasamahan nung sakay ko. Ah, nakamotor pala daw sila. Sabi sa akin kanina. Naka-single. Siya lang ang sasakay sa bangka papunta ro sa Barangay Santa Jacobi. Malayo yung kabilang dagat sa parting Handagwa yun. Hindi ko rin alam yun kung saan lugar yun, pero alam ko yung barangay.
Pambihirang buhay!
Basta Barangay Santa Jacobi. Barangay Santa Jacobi. Ayun, oh. Taib na yun mga idol. Oh, may mga namamalakaya dito, mga taga Barangay Calantipayan. Shout out sa mga taga Calantipayan. Barangay Calantipayan. Napakaganda na pala dito mga idol. Bisita kayo dito pag kayo may pagkakataon. Pambihirang buhay. Kaya lang, mahirap dito maligo. Yung maliligo ka dito, biglang lalim yan. Delikado. Kaya siguro, yun.
Pwede pala dito dumuong ang malaking bangka pagka taib. So pagbaba mo dito, may sasakyan na dito, diretso na. Ay, oo. Tama. Ganda pala dito mga idol. Alright. So let's go mga idol. Yan, ito yung mga pamalakayan nila. Alam ko ito, bubo. Yan, panghuli ito ng katang, malaking katang o malaking kasag. Yan. Yun, lambat din yun. Ito. Ayun, may mga rescue dyan. Alright. Ayun. Shout out sa mga naninirahan dito, yung mga taga dito sa Barangay Calantipayan. Ipapakita ko na sa inyo, may pangalan dito. Ay, Priority Project of Lopez LGU, headed by Mayor Rachel Obama. Pambihirang buhay. Shout out sa lokal na pamahalaan ng Lopez Quezon. At siyempre sa Sangguniang Barangay ng Barangay Calantipayan, Lopez Quezon mga idol. Meron na pala ditong magandang pwesto, magandang pasyalan. Pero ang problema nga dito mga idol ay dumating kang malinis, aalis kang malinis. O yun. Sabihin, maganda rito, picture lang. Kasi kung ikaw ay maliligo, mukhang delikado mga idol. Ewan ko kung anong proseso dyan. Pero may hagdanan. O, may hagdanan dito. O, ay tanaw ko lang ay biglang lalim yan ay. Pag bumaba ka dyan ay biglang lalim. Kung ikaw magaling lumangoy, pwede siguro. Kung sanay-sanay ka, pero sa mga bata ay hindi ina-allowed mga idol. Kasi ay talagang malalim yan mga idol. Malawak pala itong ilog na ito. Ito pala yung kadugsong ng ilog ng Lopez. Papasok doon sa Barangay Talulong, Barangay Rizal, Barangay Talulong. Yan yun mga idol. So, alright, yan o. Oh, nasilip lang niya mga idol ha. Pinasilip ko lang sa inyo at ini-vlog ko na rin kasi nga ay tayo ay vlogger ay. Hindi nila alam mga idol, vlogger tayo.
Pambirang buhay!
Yan. Pasensya na po at na-vlog ko yung location. Alright. Ayun. Oh, ganda oh. Oh. Ayun, mga idol oh.
Pambihirang buhay. So let's go mga idol, at tayo doon, nagsisilpo na yung sakay ko. Ibablog ko hanggang doon sa labas. Hanggang doon sa may highway para alam niyo yung lugar kung saan ako nanggaling kanina. Kasi yung tangke ay isa sa uli dun sa binilhan. So let's go mga idol. Subaybayan niyo aking vlog hanggang sa dulot para masilip niyo mga idol kung saan ako nanggaling kanina. Kasi ilalabas na kami dyan sa kalsada na yan. So let's go! Yun. Saan na? Doon ulit tayo na. Ah, nakamotor kayo. Nakasingle. Kaya siya na lang pumunta sa Santa Jacobi. Siya nakabangka na. Maganda nga pala dungan dito. Hindi ako nakarating dito ay. Yan mga idol, pauwi na kami. Papunta na kami sa labas. Yan. Ang pangalan mo, boss? Ano pangalan mo? Jay. Jay, yan. Shout out kay Kuya Jay. Ano ang mga apelyido ninyo?
Kabilgas.
Sabi, ah?
Kabilgas.
Kabilgas. Yan. Mga taga Barangay Santa Jacobi kaya? Yan, mga Kabilgas family sa Barangay Santa Jacobi, mga idol. Sila yung nasakay natin. Yan, ito na yung palabas ng highway, mga idol. Ganda na pala, oh, samentado na dito. Oh, ay, matagal na akong nakapunta dito. Nung una, lakad pa lang. Kasi bihira yung nagpapahati dito ay. Kasi dito may ibang ruta ng mga tricycle. Ibang katuda natin. Dito sila naruta. So, yun. Pagka yung mga pasahero naman ay extra, nagpapati dito, yun, natsyumpuhan natin si Kuya. Nagpati dito. Kumbaga nakuha ko niya sa may kalsada. Kaya nagpati dito. Ayan, oh, ganda oh. Improve na pala dito. Medyo malayo din pala ito, buhat sa kalsada hanggang dito sa mismong ilog. Kasi ito magkabilang panig, kaliwa kanan, ay palaisdaan yan. May mga may-ari niyan mga idol. So ito, oh, tamo kung taga Barangay Calantipayan ka. Napakaganda na pala dito mga idol. Nai-improve na. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Shout out. May pasahero ko lang. Nakakuha ko dyan sa labas. Nagpatid dyan sa akin.
<laughs> Ayos. Ito pala, mga dami ko rin kakilala dito ay mga nakikita ko sa bayan ay di taga dito pala sila mga idol. Alright, yan oh, shout out oh. Dito pala yung may mga gawa ng bangka na fiberglass dito sa lugar na ito. Yan oh, dami oh, mga ay, ito pala yung yan oh. Yun, dito sa may parting kaliwa. Yung gawa ng mga bangka na fiberglass. Pambarangay yan. Programa ng government. Alright, yan. Shout out sa kanila mga idol. Yan o, dahan-dahan lang tayo. Ang daming binilad na palay oh. Kasi ito, tubigan ito ay yung Calantipayan. Napakalawak ng tubigan dito. Calantipayan. Yan, alright. Malayo pa yung release. Tatawid pa tayo sa release. Kasi galing tayo dun sa ilog ng Barangay Calantipayan. Papunta itong dagat. Yung ilog ng dagat. Iba rin yung papuntang Hunggo, hindi yung papuntang Hunggo. Ibang kalsada rin yun. Oh, yan oh. Oh, yan. Boss, gandang buhay. Yan, nandito yung magsasaka building. Oh, yung bagong building ng magsasaka. Alright, yan oh. Dahan-dahan lang tayo at maugtol yung ating tricycle. Oh, yan, napasyalan ninyo mga idol ha. Kasama ko kayo sa pagpasyal dito. Kasi ay pare-parehas tayong bano. Ako'y bano din ay. Alam mo yung salitang bano dito sa Quezon? <laughs> Pambihirang buwan. Ikaw na maging bano. Pag hindi ka napanganga, awan sa iyo. Oh, ganda na ng panahon ngayon, maganda sikat ng araw. Kaya dami nagbibilad ng palay. Nababawas-bawasan yung lamig, yung ginaw. Grabe dito, napakaginaw. Gaya ng maga, ginaw pa rin. Ito, ay kiran. Uy! Oh, kilala ko yung naglalako ng isda o nakamotor.
Yan. Malapit na sa may release mga idol. Yan, shout out sa mga viewers natin dito. Comment na lang kayo yung mga viewers natin dito. Kung napanood niyo yung ating vlog. Maiksi lang itong vlog kong ito, pero shout out kay Yoyong. Yan. Doon sa ating kano, diyan palang bahay niya, ang ating mga kakilala dyan. Alright, yan. Marami na dito mga tindahan. Yun, may nagtitinda pa ng baboy. Ang daming binilad na palay. Alright. Ay, may mga kamag-anak din pala ako dito. Shout out sa mga kamag-anak ko dito. Yan. At ito na yung release mga idol, oh. Tatawid tayo ng release. Alright. Yun. Yun, oh. Tawid na tayo ng release. Magandang umaga. Alright. Pwede nga pala naman dito. Pasok kahit kotse. Kahit nga jeep, pasok. Yan. Malapit na tayo dun sa barangay hall ng Barangay Calantipayan. Yan, shout out. Papabahay na yata, boy, ah.
Hindi sa akin to.
Ah, pasahero lang. Ah, mga katoda natin. Alright. Oh, di ba? Ito na yung barangay hall ng Barangay Calantipayan. Oh. Shout out mga katuda. Ayan, mga may pilahan dito ng tricycle ay. Uy. Hello. Gandang umaga. Yan, yan yung kanilang barangay hall. Kilala ko din dito ibang mga kagawad ay. Mga kaibigan natin. Yun. Hello. Yan. Ito na mga idol yung highway. Yan, ito yung highway. Medyo malayo din pala. Galing doon sa may tabing ilog. Alright, yan dito tayo. Sa may tindahan kay Benji. Shout out kay Benji para.
Alright, yan dito. Sasauli yung tangki na ikinarga natin. Yan, dito lang mga idol. Bababa namin yung tangki. 20, 40 na lang. 50 mo na. Salamat sa inyo. Salamat. So, yun mga idol. Thank you for watching sa inyo. Yan, binaba na yung tangki. Sila pala yung naka-single na motor. So, papunta sila ng Barangay Santa Jacobi. At yung tangki ng tangki ganito ay Benji, galing ay dinala doon sa Santa Jacobi, nakabangka. Yun, mga idol. So, ito na yung highway mga idol. Ito yung papuntang Manila. Tapos yung itong jeep na ito, papunta naman ng direksyon niya, papuntang Bicol mga idol. Papuntang Lopez, papuntang Calauag, yan, direksyon niya. Yun mga idol. So, let's go mga idol. Thank you.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!